Hello guys, good morning. Uh, mag-update ako ngayon sa aking mga tanim na kalabasa. Malalaki na. Ito kalabasa yan. Itong cantaloupe ko eh, yan, may bunga na rin. Yan. Dito ako ngayon kasi uh, ha, mag-harvest ako ng kalabasa. Ah, yan. May mga bunga na ang aking cantaloupe. Ito, kalabasa rin. Yan. Ito, ano siya? Calabash. No, yung parang zucchini. May bunga na rin. Iba ang kulay ng kanyang dahon. Parang puntik-puntik, stripe. White stripe. Yan, may bunga siya. Itong watermelon ko, may bunga na rin. Ayan, may bunga na ang aking watermelon. Ayan. Itong klase na ano siya, yung cantaloupe, matamis daw ito. Yan, cantaloupe yan. Ayan. Ito kasi, ito yung yellow na cantaloupe rin. Yan, malaki na ang aking mga kalabasa. Itong maganda ang kulay nitong kalabasa na to, stripe green. Ayan. Ayan, ito ah. Ito siya. Ayan, malaki na. Itong ganda na kulay ng kalabasa na medyo stripe. Ayan. Magiging yellow ito pag nahinog. Ay, yung uh, ano na, yung uh, pwede na harvest, maging yellow na siya ang kulay niya. Ito kasi, gusto ko na siyang harvestin. Kasi, ayan, baka maunahan pa ako ng rabbit. Ayan, malaki na rin. Ito kasi nakita ko dito sa, nakita ko na itong ganitong klaseng kalabasa. Ah, sa Walmart pala, nakita ko. Hindi siya lalaki, ganito lang siya kalaki. Ito yung mga kalabasa ko. Ito, malaki na itong cantaloupe ko.
Marami na silang bunga. Ano pala, ang ginawa ko kasi dati, iba yung kalabasa, parang may galamay. Tinanggal ko sila kasi nilinis ko yung damo. Hindi pala pwede siya tanggalin kasi parang pag tinanggal, pag tinanggal mo, yung ganito, yung parang ganito, di ba? Parang humahawak sila sa ah, damo. Kaya pala mayroong ganito para ah, mag-hold yung yung ito kasi parang kumbaga sa tao, ayan, ah, nakahawak sa, sa damo para tumibay ang kanyang ano, stem. Kumbaga sa tao nakahawak, ah, kailangan mong may hawakan para hindi ka matutumba. Yung doon kasi, yung cantaloupe doon, kaya naging ganito siya. Kasi nilinis ko. Ayan. Nilinis ko. Ayan, pangit tingnan. Parang hindi siya ano matibay. Tinatanggal ko yung nakahawak kasi parang gumapang siya dito sa damo. Tinatanggal ko kaya naging ganito. Hindi pala. Huwag niyong tanggalin. Kaya kasi nakahawak sila sa damo para tumibay ang kanilang stem. Parang tao din. Ayan. Itong, kasi naobserbahan ko dito sa aking watermelon. Ito. Hindi ko tinanggal yung katulad nito. Nakahawak siya sa damo para tumibay ang kanyang uh, stem. Yung parang katawan, kumbaga sa tao. Kaya, kung mayroon kayong kalabasa, huwag yung tanggalin yung mga ganito. Oh. Yung parang nakahawak. Yung mga parang watermelon din, ganun din. Tulad nito, kasi hindi ko tinatanggal, nakahawak siya eh. Ayan, yung parang galamay nila. Um, umahawak sila sa damo para uh, tumibay ang kanilang uh, stem, yung kumbaga sa tao katawan. Ayan. Ang aking mga mais. Ayan, may bunga na. May bunga na. Siguro magtira ako nito ng dalawang puno na hindi ko harvestin uh, para sa next year mayroon akong itatanim. Uli, magtanim uli ako ng mais. Pero itatanim ko sila mga uh, mid mid of May para hindi, hindi sila maano ng uh, cold weather. Kasi minsan dito ang lamig, mamamatay yung mga ano, mga tanim. O sige guys, hanggang dito na lang ang update ko sa aking mga tanim. Salamat.